Ang libro ni Joshua. Laman ng libro ni Joshua, ang history ng pagsakop ng Israel sa Kanaan. Sa pangunguna ni Joshua, ang sumunod kay Moses. Kasama sa mga importanteng pangyayari, ang pagtawid sa Jordan, ang pagbagsak ng Jericho, at ang pag-renew ng covenant ng Diyos at ng bayan niya. Ang pinakakilalang verse sa libro na ito, na matatagpuan sa 24:15. "Pumili kayo ngayon kung kanino kayo magsiserve, basta para sa akin at sa pamilya ko, kay Lord kami magsiserve." Ang meaning ng pangalang Joshua ay, si Lord ang nagliligtas. Itinuturo sa librong ito na tatanggap ng tulong kay Lord ang taong nagtitiwala sa Kanya. After na mailabas ni Lord ang Israel sa Egypt, naglakbay ang mga Israelites papunta sa lupain ng Kanaan, ang lupaing ipinangako ng Diyos sa kanila. Sa panahon ng paglalakbay nila, wala na ang unang generation. Ang bagong generation except kay Joshua at Caleb na lang ang papasok sa lupang pangako. Itinuro ni Moses sa bagong generation ang mga batas ni Lord na naisulat sa Deuteronomy. Ipinakita sa libro ni Joshua na natupad ang pangako ni Lord sa mga ancestors ng mga Israelites tungkol sa paninirahan sa lupaing ipinangako. Nagtapos ang librong ito sa dalawang importanteng message. Una, nasakop at nanirahan ang mga Israelites sa lupain dahil sa tulong at katapatan ng Diyos. Pangalawa, di mawawala sa kanila ang lupain kung mananatili silang masunurin at tapat kay Lord. Welcome sa ating Bible Study Channel. Ang channel na ito ay nagpapakita ng Taglish na pagsasalin ng Biblia, kombinasyon ng Tagalog at English para sa new generation. Layunin kong mas maintindihan, maunawaan, at maisapuso ng bawat isa ang nilalaman ng salita ng Diyos. Kung gusto mong mag-aral ng Bible, simula Old Testament hanggang New Testament, samahan mo kong basahin nating mabuti at unawain kung saan tayo nagmula at madiskubre ang dakilang pag-ibig ng Diyos para sa buong sanlibutan. At kung nandito ka pa rin hanggang ngayon, don't forget to click the notification bell at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Tuloy-tuloy natin ang pagbabasa hanggang sa mga susunod pang aklat ng Biblia. Tara, sabay-sabay tayong lumalim sa salita ng Diyos. God bless.
His name, Jesus. Mountains move, Jesus. He's the rock, the truth, the flame. Yesterday, today, the same. Call his name.